Anyway, kabilang si Daniel Padilla sa kasabagong action series ng ABS-CBN na Incognito para sa 2025, kung saan kasama niya rin dito sina Ian Veneracion, Richard Gutierrez, Maris Racal, Anthony Jennings, Kaila Estrada, Barbie Imperial at Baron Geisler. Pero pag-uurirat ng netizens, final na ba raw na walang love angle dito si DJ o baka naman daw ay itambal ito kay Kayla, another K.
Another K talaga.
Di ba? Another K.
Oo, oo.
Ito Incognito friendship, di ba?
Hindi, parang wala. Parang wala raw siyang walang, kaya nga daw yung mga fans natutuwa, parang solo era, sabi nga nila,
Walang love angle.
Ah, sorry, Ira.
ito ay solo era ni Daniel Padilla, parang ganon.
Parang first time, no?
Pero malay mo naman, makitaan sila ng chemistry, nagbabago naman ang script. Pagka nakita nilang may spark, di ba?
Okay.
Pwedeng lagyan ng ano.
Kasi parang sinasabi rin dito na parang ang ipapartner ni Sana ay si Kayla.
True.
Mm.
Pero Kayla ba Kayla?
Kayla,
Kayla.
Eh bakit nung
oo.
Kasi social, Kayla.
in-interview? Ba't in-interview ni Maricel si Janice? Kayla ang tawag ni Maricel kay Kayla.
O whatever, Kayla o Kayla.
Pero isang interview kasi sinabi, Kayla eh.
Kayla.
Oo.
Kayla ang tawag ni Maria.
Kayla.
Ah, talaga?
Eh kasi si Maria kasi ano pambase.
Si Maria yon. Pero ang totoo daw, Kayla.
<laughs> Pag social.
Hindi, mas si Janice.
Ah, Janice.
Si Janice.
During the interview,
Kasi nung time na
Kayla.
Kayla.
umatin kami ni Mildred ng presko ng Linlang, starring Maricel Soriano yon, tsaka Kim Pao, sabi daw, anong tamang pronunciation?
Tinanong siya eh. Oo. Oo. Oo.
Ang sabi ng kausap namin, Kayla.
Oo. Oo.
Pero kung coming from Janice de Belen, parehas naman ng spelling, Kayla o Kayla. Pagka yung tayo social,
Mas maganda nga Kayla, mas masas siya kaysa sa
Hindi kasi meron na siyang
mas masa.
Kayla.
kapangalan na Kyla eh.
Sino?
Si Kayla yung singer.
Estrada.
Tsaka may Kayla na yung singer.
Kayla na singer.
Etong Kayla pagka-social, kami tawag namin Kayla kasi social kami.
Oo. Oo. Oo.
Naku, yung spell.
Ha!
Pero kung anuin mo, no?
Kayla ang spelling.
Kayla talaga, no?
Oo.
O sige na nga, nanay na nagsabi.
Di ba?
Pero kami yung tinanong namin ni Mildred kasi, Kayla.
Hindi niya sinabi talaga habang nag-interview sila, nababanggit lang.
Ah, okay.
Kayla.
Oo.